Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon 16 ng Hunyo, ipinagdiriwang ang mga Santo Cirilo at Julita. Kamusta? Ang mga Santo Cirilo at Julita ay mga martir na Kristiyano mula sa ika-4 na siglo na ang kanilang makabagbag damdaming kwento ay nagbigay inspirasyon sa maraming mananampalataya. Si Julita ay isang marangal na biyuda na Kristiyano na naninirahan sa Lycaonia, ngayon ay Turkey. At si Cirilo ay ang kanyang munting anak na 3 taong gulang. Sa panahon ng mga pag-uusig na iniutos ni Emperor Diocletian, si Julita ay naaresto dahil sa kanyang pananampalatayang Kristiyano. Tumanggi siyang itakwil ang kanyang pananampalataya, kaya dinala siya sa harap ng gobernador. Si Cirilo, nang makita ang kanyang ina sa panganib, ay sumigaw na siya rin ay isang Kristiyano. Nagalit ang gobernador at iniutos na pahirapan ang bata sa harapan ng kanyang ina upang pilitin itong itakwil ang kanyang pananampalataya. Gayunpaman, nanatiling matatag si Julita sa kanyang pananampalataya, at si Cirilo, sa kabila ng kanyang murang edad, ay tiniis ang mga pahirap ng may tapang. Sa huli, pareho silang hinatulan ng kamatayan. Si Cirilo ay pinatay at si Julita ay sumunod pagkatapos na nagiging martir para sa kanilang pananampalataya kay Kristo. Ang kanilang kwento ay isang makapangyarihang patotoo ng katapatan at tapang, at sila ay pinararangalan bilang mga banal na martir sa Simbahang Katoliko. Narito ang isang panalangin na nakatuon sa mga Santo Cirilo at Julita. O Diyos, na nagkaloob sa mga Santo Cirilo at Julita ng biyayang magpatotoo sa kanilang pananampalataya ng may tapang at katatagan kahit sa harap ng kamatayan, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanilang pamamagitan, ang lakas upang manatiling tapat sa iyo sa lahat ng pagkakataon. Naway ang kanilang halimbawa ng tapang at debosyon ay maging inspirasyon sa aming mga buhay at magpatibay sa aming pananampalataya. Mga Santo Cirilo at Julita, ipanalangin ninyo kami. Amen! May iba pa mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.